Mga boss, maraming nagsasabi dito na mali na yung layout na dito ng tile setter. Ito boss ha. Ito boss, dito yung layout na ito buo. Ito part to boss, buo to. Zero dito. Kasi boss, bakit ka mo boss? Iikot kasi dito yan. Ito, paikot kasi yung hagdanan. Ayan. Ayan boss, papansin niyo na yan, buo yan. Pailalim. Di mo po si, ya, di mo ma, di mo kasi madadaya to boss kasi sumusunod kasi yung pahiga ito sa patayo. Ito yung pinariser niya. Tapos, ipapantay mo rin dito yan. Yan, kung ano yung posisyon niya boss, kasi meron design dito yan. Di mo si, dito kasi yung buo boss, tapos doon yung tabas. Hindi mo pwedeng baliktarin yan, no? Wala din sa eskwela yan. Tapos dito boss, oh, makikita mo dito yan. Ayan. Ikot dito yan. So, pagdating dito, diba? Tapos meron siyang ano dito, naka-offset kasi yung ano boss, naka-offset kasi itong buhos ng ano, hagdanan. So dito pa rin yung nag-start ng buo yan boss, yung layout na yan. Yan. Kung papansin niyo boss, dito yung buo niyan. Ito, ito boss ha, dito yung buo yan, dito yung zero. So, ibig sabihin niya, pagdating sa taas dito boss, ayan, buo rin to. Ha, yan, buo yan. Dito yung zero. Ganun din sila rin boss, buo yan. Dito yung zero. So, wala tayong nagiging problema dito boss. Ito yung kini-question na dito. Ayan. Wala tayong problema yan boss. Kaya ganoon talaga yan. Di mo na mabago yan boss. Kasi pag putulin mo dito yan boss, pag pinuputol mo to dito, hindi na ito buo boss, ito part na to, hindi na siya buo. Yung parte hindi na buo yan. Ibig sabihin tabas na yan. Kumbaga si roho na yan. Di siya magpapantay dito sa taas. Ito layout dito boss, di magpapantay yan. Yan ang ano yan. So, para sa akin ito, okay yung layout na to. Wala kayo, wala kang diferensya to. Pwede naman kasing i ito, pwede naman ito. Ito, ito, ito rin, hindi pwede itugma to. Dapat itong part na to, bibili na sana ng mas malaking tiles kaysa dito. thirty by thirty, mga forty-five makukuha ito. Dito naman tabas sana yan. Kumbaga tatabasin mo lahat yan, tutugma lahat yan. Yan, yan.